Lo.
Daw.
Guys, bababa kami ng dam.
Muna ako ng gawa.
Ayan. Si Pinky ang gamit namin. Ah. Pinky lang malakas. Yes! Grabe ang daan, oh. Sobrang lumot na. Baba kami ng dam.
Linis.
Parang may nawalang puno dito.
Ano, pinagputo ni Moment.
Ay, oo nga. Pinutol na eh. Ito nga pala guys yung campsite. Diyan kami galing nakaraan. Malawak ring liguan dyan. Campsite. Ito naman yung paahon ng dam. Eh, kaya ni Pinky yan. No. Ba't ganun?
Nababasa.
Nabasa?
Oo, kaya tayo na daw.
Ahon yan. Go, Pinky. Inuutot si Pinky.
Ang ginawa pa ba yan?
Harap proud na semento. <laughs>
Masok pa talaga.
Yan pa, isa pang ahon.
Wala na sa tubig. Babasa.
Medyo maselan kasi si Pinky guys. Ayaw niyang nababasa. Ano kasi to? Inborn. Yan pa. Go, Pinky. Ayan mo yan.
Ah.
Yeah. Yeah. Basic lang oh. Isa pa kahon. Last na to guys. Go, Pinky. Taka, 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 taka. Sige, kunti na lang. Ayan guys yung dam oh.
Ay, bawas ang motor mo dito.
Lapit na kami sa dam. Huling ahon na yun guys. Ayan oh.
Ayan.
Nakakahiya.
Daming tao.
Balik na tayo.
Ha?
Balik na tayo.
Hindi ko tayo. Hindi kita. Hindi na. Hindi na kami tutuloy guys. Ang daming tao.
Nakakahiya, guys. Basa pa kami, guys.
Ayun na. Dam na yan. Pabalik na lang kami. Ayun na. Ayan yung baba ng dam. Tapos yung kabila doon yung tubig. Baba na kami. Kakaya yung sasakyan namin.
Naka-60 na yan.
Tapos uulan na rin, no? Laki ng dilim.
Naka-60 yan.
Oo.
Wasak na natin. Oh, madami natin din yung bike ko.
Ayan, oo.
Ay, hirap na hirap umahon.
Dito. Yeah.
Alam mo, tricycle yung mga manibela eh.
Tingnan nyo guys kung makakaahon si Pinky mamaya. Ito nga pala yung sabungan ni Atong Ang ay Manukan.
Ito ba yan? Ito yun eh.
Isa pa. May matinding ahon guys dito. Tingnan namin kung kakayanin ni Pinky.
Sabi. Luwag ito naman ito.
Ha?
Luwag.
Alin? Cover?
Oo, ngayon. Kabila hindi.
Kaya pala kumakaldag eh.
May kulang siguro.
Tinandaan. Ito na ba yung huling ahon? Guys, ito na yung huling ahon. Kailangan ng matinding buwelo dito guys. Tingnan nyo kung paano namin iwan yung
Iwan. Kung paano kami iwan niya.
pick up na yan, no?
Iya, kung gano'n lang si Pinky ko. Napakaminalan lang yan.
Tandaan, bawal mabasa. Dito nga pala na, sira na nga ang bearing ni Teret.
Ang dami ko mo dito mo.
Ito na yung matinding ahon. Go, Pinky! Kaya mo yan. Binasic lang ni Pinky, nakakambyo pa. Oh? Binasic lang, oh. Tinding taas niya. Medyo inuubo lang ng konti. Pero kaya-kaya. Okay, nandito na kami sa taas guys. Balik na kami sa amin. Ito nga pala yung bantay dito guys. Ito na yung daan.